Patuloy na nasa kritikal na kondisyon ang aktres na si Carmina Villaroel matapos ang insidenteng naganap sa kanilang tahanan. Ayon sa pinakahuling ulat mula sa ospital, bagamat may bahagyang brain activity, nananatili siyang walang malay at patuloy na inoobserbahan ng mga doktor. Ayon sa medical team, nasa maselang kalagayan pa rin si Villaroel, at hindi pa tiyak kung kailan siya magigising. Ayon sa isang espesyalista, ginagawa nila ang lahat upang mapanatiling stable ang kanyang vital signs, ngunit may posibilidad ng komplikasyon na maaaring makaapekto sa kanyang paggaling. Samantala, ang kanyang mga anak na sina Cassie at Mavi Legaspi ay hindi naaalis sa ospital at patuloy na nagbabantay sa kanilang ina. Ayon sa isang kaibigan ng pamilya, labis ang pag-aalala ng kambal, lalo na't hindi pa malinaw kung ano ang magiging kalagayan ng kanilang ina sa mga susunod na araw. Sa kabilang banda, nananatili sa kustodiya ng pulisya si Zoren Legaspi, na patuloy na iniimbestigahan kaugnay ng insidente. Sa isang panayam mula sa loob ng detention facility, emosyonal niyang sinabi na hindi niya ginusto ang nangyari at patuloy siyang umaasa sa paggaling ng kanyang asawa. Mariin niyang itinanggi ang ilang paratang laban sa kanya, ngunit patuloy na iniipon ng mga autoridad ang ebidensyang maaaring makatulong sa kaso. Lumabas din ang bagong pahayag mula sa isang kasambahay na naglilingkod sa pamilya, na nagsabing hindi ito ang unang beses na nagkaroon ng matinding alitan ang mag-asawa. Bukod dito, may mga ulat na isang CCTV footage ang sinusuri na maaaring makapagbigay linaw sa buong pangyayari. Sa social media, patuloy na nagiging usap-usapan ang kaso, kung saan hati ang opinyon ng publiko. Marami ang nananawagan ng hustisya para kay Villaroel, habang may ilan namang nagsasabing dapat hintayin ang resulta ng imbestigasyon bago tuluyang husgahan si Legaspi. Patuloy na sinusubaybayan ng publiko ang magiging susunod na hakbang ng mga autoridad at ang lagay ni Villaroel sa ospital.
Inaasahan ang panibagong update sa mga susunod na araw, habang patuloy na umaasa ang kanyang pamilya, kaibigan, at taga-suporta sa kanyang paggaling. Ayon sa pinakabagong ulat mula sa ospital, patuloy na inoobserbahan si Carmina Villaroel matapos ang ilang minor na komplikasyon sa kanyang kalagayan. Ayon sa doktor na tumitingin sa kanya, bagamat nananatili siyang walang malay, may bahagyang pagbabago sa kanyang brain activity, na maaaring indikasyon ng posibilidad ng paggising, ngunit walang katiyakan kung kailan ito mangyayari. Sa panig ng pamilya, hindi bumibitaw sa pananalangin ang kanyang mga anak na sina Cassie at Mavi Legaspi. Ayon sa isang source na malapit sa pamilya, araw-araw ay nasa ospital ang kambal, halos hindi na umuuwi upang bantayan ang kanilang ina. Maging ang ilang malalapit na kaibigan ni Carmina mula sa industriya ng showbiz ay personal na bumibisita upang magbigay ng suporta sa pamilya. Samantala, patuloy na sinisiyasat ng mga autoridad ang kaso, lalo na matapos lumabas ang bagong ebidensya mula sa CCTV footage ng kanilang bahay. Ayon sa mga investigador, malinaw na may naganap na mainitang pagtatalo sa pagitan nina Carmina at Zoren bago ang insidente. May mga ulat ding nagsasabing may iba pang mga testigo na handang lumantad upang ibahagi ang kanilang nalalaman tungkol sa tunay na estado ng relasyon ng mag-asawa sa likod ng kamera. Sa kabila nito, mariing itinanggi ng kampo ni Zoren Legaspi ang ilan sa mga paratang laban sa kanya. Ayon sa kanyang legal team, hindi pa dapat husgahan ang aktor at dapat hintayin ang buong resulta ng investigasyon. Mismong si Zoren, na nananatili sa kustodiya ng mga autoridad, ay muling nagsalita at sinabing hindi niya kailanman ginusto ang nangyari. Sa kanyang pahayag, emosyonal niyang idiniin ang kanyang pagmamahal kay Carmina at ang kanyang labis na pagsisisi. Sa kabila ng kanyang pahayag, patuloy ang matinding reaksyon mula sa publiko. Maraming netizens ang patuloy na nagpo-post ng kanilang opinyon sa